Gandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Joseph, isang Bible reader. Basahin po natin to. Ano ang mga bagay na ma- magbabago sa bagong langit at bagong lupa? Etong mga bagay na mga ito ay mararanasan ng mga taong maliligtas at titira sa bagong langit at bagong lupa kasama ng Diyos Ama at ni Kristo. Number one, wala nang sumpa doon. Number two, wala nang gabi doon. Number three, wala nang araw kasi di na kailangan ng liwanag ng araw. Number four, wala nang kamatayan sa bagong langit at lupa. Number five, wala nang dalamhati at iiyak doon. Number six, wala nang hirap. Number seven, wala nang pag-aasawa o mag-aasawa. Number eight, wala nang dagat sa bagong langit at bagong lupa. Number nine, wala nang karumaldumal o mga gumagawa ng mga karumaldumal at kasinungalingan, kasinungalingan doon. Number ten, wala nang buwan at araw. Number eleven, wala nang kasamaan doon. Basahin natin ang mga berso para patunayan natin ang mga ito. Revelation twenty-two, uh, three to five. At hindi na magkakaroon pa ng sumpa, at ang luklukan ng Diyos at ang Kordero ay naroroon, at siya'y paglilingkuran ng kanyang mga alipin, at makikita nila ang kanyang mukha, at ang kanyang pangalan ay sasa kanilang mga noo, at hindi na magkakaroon pa ng gabi, at, at sila'y hindi nangangailangan ng liwanag, ng ilawan, ni ng liwanag man ng araw, sapagkat liliwanag, liliwanag sila ng Panginoon, liliwanagan sila ng Panginoon Diyos, at sila'y maghahari magpakailan kailanman. Revelation twenty-one, one to four. At nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang mga bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nananawag mula sa langit buhat sa Diyos, na nahahandang gaya ng isang babaeng kasintahan na nagagalak talaga sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao, at siya'y nananahan sa kanila, at sila'y magiging mga bayan niya, at ang Diyos din ay sasa kanila, at magiging Diyos nila. At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng, kay- ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati, o ng pananambitan man, o ng hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na. Basahin po natin itong Matthew twenty-two, uh, verse twenty-nine to thirty. Ngunit sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, nagkakamali kayo at hindi sa hindi pagkakaalam ng mga kasulatan ni kap- kapangyarihan man ng Diyos, sapagkat ang pagkabuhay buhay na maguli ay hindi na magagasawa ni magpapag-asawa man kung gaya ng mga anghel sa langit. Revelation twenty-one five. At yaong nakaluklok sa luklukan ay nagsabi, narito ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay. At sinabi niya, isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay. Revelation twenty-one twenty-seven. At hindi papasok doon sa anumang paraan ng anumang bagay na karumaldumal, at siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at ng kasinungalingan, kundi yaon lamang na mga nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Revelation twenty-one twenty-three. At ang bayan ay hindi nangangailangan ng araw o ng buwan man upang lumiwanag sa kanya, sapagkat nililiwana, nililiwanagan ng kaluwalhatian ng Diyos at ang ilaw doon ay ang Kordero. Revelation twenty-one eight. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi nananampalataya at sa mga mas kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyosan at sa lahat ng, ng mga kasinungaling, sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at sa asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Yun lamang po, sana po ay may natutuhan tayo.